So, kumuha dyan ni guys. Nag-ihom yung baboy. Para sa okasyon niya kung ano. Tawang term na ako sa katando. Or in Tagalog. Mamanhikan. niya, Hindi akong bayaw. May ni maniobra ng pag-ihaw. Sa mga baboy. So, ako rin nagipalit. Rapod sa iya. Iyara ng binuhi. Mga uh, 40 kilos ubol talang lang niya naiabot akong koan akong maguwang lalaki ni, ni tabang po limpyo og ako pong abti uh, silingan so, so, un, sa so, shout out sa ako suon sa ako bayaw og ako silingan nga ni, ni, tabang ihawani. ni wan, -wan kay mga supportive kay nga mga tawhana oh so, dili ara dai ni dili ara dai ni mo na mo Amo ara gutaron para naghayma ma maloto nga potahe kumba maglitson belly, apretada, kaldereta, paklay Para na po eh ma ma reserve nga karne para sa Pasko. Pasko puhon